Mabuhay! Salamat sa Panginoon sa umagang ito. Ngayong araw ay ibabahagi ko sa inyo ang tungkol sa pananaliksik at mga kabanata ng pananaliksik. Ang pananaliksik ay isang sistematiko, siyentipikong pamamaraan ng pag-iipon, pagsusuri, paglilinaw, pag-aayos, pagpapaliwanag, at pagbibigay ng kahulugan ng isang datos o impormasyon na nangangailangan ng solusyon sa problema. Yan ay ayon kina Calderon at Gonzales noong nineteen ninety-three. Ang pananaliksik ay merong limang kabanata. Isa-isahin natin. Sa Kabanata one, nandyan ang panimula, kaligirang pangkasaysayan, balangkas theoretical, balangkas konseptual, paglalahad ng suliranin, hypothesis, kahalagahan ng pag-aaral, saklaw at limitasyon, at katuturan ng mga salitang ginamit. Isa-isahin natin. Panimula. Meron itong tatlong bahagi na kailangan daw na taglayin para maituring na mahusay na panimula. Una dyan ang rationale o tinatawag na batayang prinsipyo. Ito ay ang maik-, uh, maikling pagpapaliwanag kung bakit mahalagang paksain ang pananaliksik na yon o ang paksang yon ng pananaliksik. Pangalawa ay ang layunin. Tumutukoy ito sa tunguhin o objektibo, objectives ng isang pananaliksik. Sunod ay mga katanungan. Ang layuning ipapahayag ay tumugon sa mga sumusunod na mga katanungan. Una, ano ang objektibo ng aming pananaliksik kung grupo siya? Pangalawa, ano ang inaasahan naming matutuklasan sa pagsasagawa ng pananaliksik na ito? Sunod ay ang kaligirang pangkasaysayan. Ito ang bahagi ng pananaliksik na tumutugon sa katanungang ano ang ginawa ng ibang mananaliksik hinggil sa paksa. Sunod, balangkas theoretical. Tinatalakay dito ang mga nagawa ng iba't ibang manunulat at siyentipiko at iba pang eksperto sa isang partikular na larangan. Sunod dyan ay balangkas konseptual. Ito ay nagpapakita kung ano ang nais na patunayan o panubalian ng ginagawang pag-aaral. Sunod, paglalahad ng suliranin. Ang paksa ng pananaliksik ang batayan sa pagbubuo ng paglalahad ng isang suliranin. Letter F, hypothesis. Nakatutok ito sa pagbibigay ng prediksyon o hinuha sa maaaring tugon sa mga katanungan na nakapaloob sa isang pananaliksik.
Letter G, kahalagahan ng pag-aaral. Tumutukoy naman ito sa kontribusyon. Ano ba ang magiging kontribusyon ng pananaliksik sa bansa, pambansang pulisiya, o yung nangingibabaw ng katotohanan, rehiyonal o yung mga lokal na tunguhin o plano, kontribusyon ng tunguhin ng komunidad, at tunguhin ng pamantasan kung saan uh, nagsasagawa ng pananaliksik. Sumunod dyan ay ang saklaw at limitasyon. Dito, mga terminong tumutukoy sa kung ano ang sakop ng isang pananaliksik. Pag sinabing saklaw, uh, tumutukoy ito sa kung ano ang isyu na tatalakayin ng isang saliksik. Ang limitasyon naman ay ang hangganan, hanggang saan ba ang pananaliksik. Dahil hindi naman lahat ay pwedeng aralin, napakalawak ng pag-aaral, napakalawak ng mga paksa. Paano ma-identify ang isang saklaw? Isa ito sa mga matatagal na proseso na maituturing dahil sa dami nga ng mga pag-aaral na meron at kadalasan nakalilito pa kung ano ba ang pwede mong isama at hindi. Minsan naman gusto nating isama ang lahat kahit na dapat iisang anggulo lamang ang titingnan. Nagiging magulo ang pag-aaral. Sa pag-i-examine kung ano ang dapat maging saklaw, isipin na may limitadong oras ka lamang. Halimbawa, sa kolehiyo, ang pananaliksik ay tatakbo lamang siya ng isang semestre. Diba? Okay. Limitasyon, sa dahilan hindi naman nga pwede maisama lahat ng datos sa isang pananaliksik, kailangan na sabihin ng mananaliksik ang mga bagay na hindi niya aaralin sa kanyang research. Maaari ring tukuyin sa limitasyon ang mga limitasyon ukol sa metodolohiya o paraan ng pagsasaliksik. Kung kulang din ang mga pag-aaral sa isang bagong paksa, kailangan din itong sabihin. Ang pinakahuli sa Kabanata one ay ang katuturan ng mga salitang ginamit o yung mga terminolohiya. Binibigyan ng tiyak na pagpapakahulugan ang salitang may malalim at malawak na konteksto para syempre maunawaan ng mga mambabasa. Dumako na tayo ngayon sa Kabanata, Kabanata two ng pananaliksik. Nakatuon ito sa pag-aaral ng mga kaugnay na literatura. Tandaan natin na nauna, ito ay formal na pangangalap ng mga propesyonal na literatura o literature na may kaugnayan sa isang partikular na suliraning pananaliksik. Pangalawa, sa pamamaraang ito matutuklasan ng tiyak ang mga natutunan. Matutuklasan ito ng tiyak ng ibang mananaliksik na may kaugnayan sa iyong paksa. Pangatlo, ang pangangalap ng kaugnayan ng literatura ay kinakailangang komprehensibo. May payak na dulog. Pag sinabi nating payak, simple, kayang unawain, upang malinaw na may ugnay ang isang pag-aaral sa iba pang pag-aaral.
Pang-apat, ito ay mahalaga sa pagdidetermina ng pangkalahatang kredibilidad ng pananaliksik sapagkat nagpapakita ito ng mga nakaraang pag-aaral, pananaliksik at mga literatura na nagbibigay gabay sa pangunahing tunguhin ng kasalukuyang isinasagawang pananaliksik. Panglima, ang mga kaugnay na literatura ay hindi lamang tumutukoy sa mga nakaraang pag-aaral na sinagawa. Gayun din, ito ay nakadaragdag ng makabagong impormasyon. Pang-anim, karaniwan ang mga journal, magazine, pahayagan na nakapaglalaan ng higit na makabagong impormasyon kumpara sa ilang mga batayang aklat. Bakit? Dahil ang mga ito ay napapanahon, kadalasan lingguhan ito kung ilabas. Yan. Pampito, ang mga kagamitan ito ay nakapagdaragdag ng eskolastikong halagang pananaliksik. Pangwalo, kabilang dito ang mga impormasyon na natatagpuan sa internet. Ayan. Uh, partikular na ngayon, online class, di ba? Sobrang dyan tayo nakakuha ng mga impormasyon. Maituring itong mahalagang salik sa pagpapakita at paglalahad ng mga makabagong impormasyon. Abot natin, isang click lang. Siguraduhin mo lang na ang pinagkukuhaan mo ay, ay legit. Okay? Pangsyam, sa kabuuan ng Kabanata two ng pananaliksik, tinatalakay ang mga pag-aaral at mga babasahin o literaturang kaugnay ng paksa ng pananaliksik. Uh, maaaring ito ay uh, lokal o pwede rin namang sa ibang bansa. Kailangan, o yung tinatawag na banyagang literatura. Kailangan matukoy ng pang, pang-sampo, ikasampo, kailangan matukoy ng mananaliksik kung sino ang mga may akda ng naunang pag-aaral. Ano ang disenyo ng pananaliksik na kanilang ginamit? Ano ang mga layunin at mga resulta ng kanilang pag-aaral? Mahalaga yon. Sunod ay mahalaga ang kabanatang ito dahil pinapaalam dito ng mananaliksik ang kasalukuyang estado o yung tinatawag na lagay ng kaalaman kaugnay sa kanyang sinasaliksik. Katulad ngayon, ang aking mga mag-aaral, uh, karamihan sa kanilang mga pag-aaral ay tungkol sa hmm, online class, sa pandemya, sa kung ano yung mga napapanahong usapin na kailangan bigyan ng, ng solusyon o ng pag-aaral. Okay? Dumako na tayo ngayon sa Kabanata tatlo, ang metodolohiya. Disenyo ng paglalahad, tinatalakay nito ang uri ng pananaliksik. Ano bang uri ng pananaliksik ang gamit? Diba? Descriptive ba ito? Analytic, experimental, case study, comparative, evaluative, o qualitative?
Populasyon, tinatalakay nito ang lawak o sakop ng bilang ng populasyon, o yung tinatawag na sample size. Respondente, tinatalakay dito kung sino ang target na tagatugon. O, ito ba ay mag-aaral, mga kaguruan, mga magulang, uh, mga namumuno sa gobyerno? Ano ang kanilang description o profile? Ilan? Bakit at paano sila napili? Instrumento ng pananaliksik, nilalahad dito ang mga bahagi na nakapaloob sa instrumento na gagamitin, yung questionnaire, maging ang interview o pakikipanayam na isinasagawa o isinagawa. Procedure sa pangangalap ng datos, nilalahad dito ang hakbang. Paano ba ito isinagawa? Paano at bakit ginawa ang bawat hakbang sa pagpapatugon? Kami ngayon sa kasalukuyang pag-aaral na ginagawa ng aking mga estudyante, ang ginamit namin ay online. Gumamit kami ng Google Forms. Doon kami nakabase. Statistical treatment ng datos, nilalahad ang mga statistical na paraan na gamit sa paglalarawan ng mga numero o figures. Ginagawa rito upang ang numerical na datos ay mailarawan. Kumukonsulta sa mga statistician sa bagay na ito upang matanto ang uri ng statistics na dapat gamitin sa pag-aaral. Humihingi tayo ng gabay sa mga statistician. Sila yung may alam. Okay, sunod, dumako na tayo sa Kabanata four ng pananaliksik. Ang kabanatang ito ay paglalahad, pagsusuri, pagpapakahulugan ng mga datos. O, maaaring ito na ang interpretasyon at presentasyon ng mga datos na nakalap. Ang bahaging ito ay naglalahad ng resulta ng pag-aaral sa siyentipiko at lohikal na paraan ng naayon sa mga nailahad na suliranin. Ito ay sinasagawa sa pamamagitan ng paggamit o pagbuo ng angkop na teknik tulad ng talahanayan, graph na nangangailangan ng maliwanag, tiyak at lohikal na pagsusuri ng pananaliksik. Ang Kabanata four ng pananaliksik ang itinuturing na puso't kaluluwa ng kabuuang pananaliksik dahil dito ang pagbubuhos ng panahon, lakas, tiyaga ng mananaliksik ay kailangan upang maisulat ang bahaging ito ng buong liwanag upang maging madali na ang kasunod na kabanata, ang huling kabanata. Gayon din ang madaling pag-unawa sa mga mambabasa. Mahalagang malaman ang mga impormasyong ito dahil nalalaman kung tugma ba ang mga target respondents sa ginawang pag-aaral. Sa statistics, ang frequency ay ang bilang ng mga respondents sa isang eksperimento o pag-aaral. Sa mathematics, ang isang porsyento ay isang numero na ipinahiwatig o ipinahihiwatig bilang isang bahagi ng isang daan. Ito ay madalas na itatala o itinatala gamit ang simbolong percent. Ang ranggo o rank ay tumutukoy sa posisyon o antas ng isang tao o bagay. Napakahalagang alamin ang katangian ng mga respondents dahil may mahalagang papel sa pagpapahayag at pagbibigay tugon sa mga problema. Isinasaalang-alang dito ang mga personal na katangian tulad ng edad. Ano ba ang bracket ng edad nila? twelve to fifteen, twenty to thirty, forty to sixty, nakadep- nakadepende. Kasarian, babae o lalaki. Edukasyon, ano ba ang inabot o antas sa edukasyon? Elementarya, sekundarya, tersarya. Trabaho, ano ang trabaho niya? Kung, kung ang napili ay mga kaguruan, kapulisan, manunulat, sweldo, sumisweldo ba? At iba pa. Okay? Ginagamit ang mga graph upang ipakita ang best, ah, ah, sorry, ang visual na representasyon ng mga datos. Pie graph, nagbibigay ng visual na konsepto ng isang bagay. Ito yung pinakagamitin dahil ah, madali siya, parang common. Yung ang legend o pananda ay gamit sa pag-aanalisa ng mga datos. Dito makakagawa ng interpretasyon ang mananaliksik. Ang perception of the respondents, mahalagang malaman siyempre ang opinyon ng mga respondents sa iyong ginagawang pag-aaral. Uh, sa kaso namin ay nagbibigay kami ng puwang kung nagnanais ang isang ang isang tagatugon na malaman ang resulta ng pag-aaral, pwedeng padalhan. Pero kung hindi naman, eh di nananatiling uh, walang pagpapadala ng kopya. Ang percentage and frequency distribution ay ang pagpapakita ng mga datos na tumutukoy sa pagpapangkat ng mga puntos ng mga datos. Kadalasan pinapaka- pinapakita ito bilang mga talahanayan, bar graph o pie chart. Sa sagot ng mga respondents, siyempre pa nakasalalay ang resulta ng isang pananaliksik. Okay, ang weighted mean ay ang kabuuang mean ng mga grupong ikinukumpara, nakabase dyan lahat. Dumako naman tayo ngayon sa huling yugto ng kabanata, Kabanata five ng pananaliksik. Yan ay ang lagom, konklusyon at rekomendasyon. Lagom, kinakailangan itong maging payak at maikli. Pag sinabi ulit na payak, simple, nauunawaan. Ang buod o lagom ay presentasyon sa pagbuo ng isang mahusay na balangkas ng mga mahalagang impormasyon na napapaloob sa kabuuan ng isang pag-aaral o pananaliksik.
Konklusyon, tumutukoy sa presentasyon ng mga datos na nabuo sa balangkas ng mga kaisipan hinggil sa kinahinatnan, kinuha, implikasyon o mga paglalahat ng isang pananaliksik. Rekomendasyon, naglalaman naman ito ng mga habilin, mungkahi ng mananaliksik hinggil sa natapos niyang pag-aaral. Pag-aaral na maaaring magamit at makatulong sa mga susunod na pananaliksik. Maraming salamat sa Panginoon. <clears throat> Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Paalam!